Dara kan namatian ng mga pag-uuran sa rehiyon na epekto kang Shearline, nakapagtala ang Department of Agriculture o D A Bicol ning forty-one million two hundred forty-eight thousand nine hundred twenty-three pesos na danyo sa sektor ng agrikultura. Puon ka Nobyembre katorse hasta Nobyembre twenty-six ngunya na taon. one thousand two hundred nineteen parauma sa bilog na rehiyon ang naapektarang kaini. Sa probinsya nin Albay, Sorsogon asin Masbate, pinakanadanyaran kan Shearline ang mga pananom na paroy. Sa Camarines Sur, pinakanadanyaran ang high-value crops. Mantang sa Catanduanes, pinakanaapektaran ang irrigation facilities. Sigun kay Lovella Garin, tagapagtaram ka Department of Agriculture Bicol, ngani padikit-dikit na makabawi ang mga parauma, may mga ipigtao na sindang pisog nin paroy, mais asin sa mga gulay. Dugang pa niya na isumite naman ninda ang final damage report sa central office, kaya posibleng madugangan pa ang mga asistensyang itatao sa mga apektadong parauma.
I-submit na po natin itong final damage report na ito sa central office, and we are waiting for the rehabilitation assistance uh, from the central office, and once na dumating naman po yan ay kagad naman po uh, ibinababa sa mga affected municipalities na per uh, report uh, collected by the D A Regional Office.
Pagirumdum sana kan departamento, urog na sa mga paraumang matanom pa sa nangunya na bulan, na sigurado na saro o tulong aldaw antes magtanom. Dapat makapagparehistro muna sa Philippine Crop Insurance Corporation o P C I C para sa insurance coverage. Mientras tanto, six million one hundred sixty thousand nine hundred sixty-seven pesos ang naging epekto kang Shearline sa pagsisira. two hundred sixty-one parasira hale sa Albay, Masbate, Camarines Sur, Catanduanes asin Sorsogon ang labay kaining naapektaran. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.